Naghahanap ka ba ng makakapehan nyo around Tanza, Cavite lang? So, eto na yun, ang Kubling Kapehan. So, ayan, very nature din ang vibe nito. Ayan, o, diba? Nakatago lang din dito kung gusto nyo magmuni-muni lang, gusto nyo yung parang talagang nasa province vibe lang kayo. Yan, dito yan sa may Tanza, Cavite. Ayan. Makikita nyo, ayan o, diba? Tapos, naririnig nyo dyan yung lagaslas ng tubig. So, dito, ayan, ito yung space na yun. So, soon, magkakaroon ng videokehan. So, o, diba? Okay yun, diba? Tapos, ayan, ay, yung duyan, akala ko duyan talaga. Pero masyado na siyang mababa, kaya hindi na siya naduduyan. So, ayun, tara, dito tayo sa kanilang sa loob, yung kung saan tayo mag-order. So, open sila ng Tuesday to Sunday, 2 p.m. hanggang 10 p.m. So, let's go. So, eto yun. Ayan, dyan tayo. Yung ba, ano, yung alam mo yung makalumang style. So, dito yun, makikita nyo yung mga kubyertos, yung mga, ayan, tulad niyan, mga tasa, o very antique, gano'n ang ano niya, atake. So, dito talagang, alam mo yun, yung ano-ano <laughs> lang kayo, tago, yung gusto nyo mag-relax, mag-refresh, magmuni-muni, yung wala kayo, yung walang ingay na maririnig. Ayan, dito yun. Yung hindi nyo maririnig ang mga iba't ibang sasakyan, ang mga, basta dito lang kayo mag-relax. Ayan, pwedeng-pwede dito kayong pumunta. So, dito yan, yan yung orderan. So, ayan, pwede rin kayo dito kumain dyan sa table na yan. Tapos, marami silang space dito kung saan nyo, mamimili kayo kung saan nyo gustong magkape, kumain. So, ayan. May mga tapsilog, tapasilog, tusilog sila. So, ayan, oh, diba? So, ayan, very, ano talaga, alam mo yung, hindi ko ma-explain. Basta nature vibe yan. So, ay, ito talaga, ang duyan-duyan. Oh. So, ano pang hinihintay nyo? Kung gusto nyo na magmuni-muni lang at yung magtanggal ng sama ng loob, dito na lang kayo kasi walang iistorbo sa inyo dito. So, ayan, oh, very, ano lang, oh. Ayan, parang makaluma talaga. So, ayun lang. Share ko lang ito. Baka naghahanap kayo ng mga kapehan ng mga grupo nyo, family nyo, or soloista ka lang, pwedeng pwede ka dito. So, soon, mag-o-open na yung bar nila yan. Tapos, dito sa taas, ayan.
Dito sa taas, pwede rin kumain kasi marami din yung space sa mga table, ng mga ano. So, dito ako gusto kasi para nakikita kayong baba. So, dito tayo pupwesto. So, ayan. O, diyan. Di ba? Ganda-ganda na lang ng ano niya. Solo mo. Pwede nga pala dito, kung may aso ka, pwede mong dalhin dito. Ayan. Dalhin mo mga alaga mo. Ayan, pwedeng pwede. O, diba? Yan ang ano niya. So, ano pang hinihintay nyo? Dito yan sa Kubling Kapehan sa Tanza, Cavite. So, hi! Sa mga mahihilig dyan sa kape. Hindi lang talaga to parang kapehan talaga. Ito ay may mga pagkain din dito. Marami silang pagkain na pwede nyong pamilian. So, sila